Oy, alam mo ba, Joel, na nung nakaraang linggo, nakakabagabag kasi maghihit na naman tayo ng big time oil price hike bukas.
Ah. Hmm. one fifty daw eh, no? Mga one fifty ang uh, on the average.
Oh my goodness. Tapos pag nag-roll back kayo, sampung sentimos, di ba?
Oh, yun nga eh. Okay.
Kaya lang, alam mo kung bakit nakakapangamba ito? Kasi sumasampa na po na ninety dollars per barrel ang Brent crude.
Alam mo kung bakit?
Mm.
Eh, may mga factors. Kagaya doon sa yung, yung problema natin sa, ano, sa Middle East ngayon.
Marami. Mm. Mm.
Um, baka lumala lalo ang sitwasyon dyan sa Israel tsaka yung Hamas kasi nga, Weng, uh, binomba ng Israel ang uh, Iranian consulate dyan sa Damascus, Syria.
Mm. Huwag naman. Oo. Bukod pa dyan, binomba nila yung convoy ng mga nagpapakain. Humanitarian aid to ha.
Ang daming, ang dami hong namatay.
Nagpapakain doon sa mga...
Oo, eh, Weng, uh, ang, ang hinala kasi ng Israel, di ba?
Grabe. Mm. Mm.
Ang, ang Iran ang siyang nagpopondo sa Hamas. No? So binomba nila yung yung ano, yung konsulada ho ng ano ng Israel uh, ng uh, Iran diyan po sa Damascus, Syria.
Yes, oo. Parang pinalala lang ng Israel, pinararami niya ang kalaban niya.
Pero ang problema, Weng, nakakaladkad ang Amerika dahil ang ginamit na pambomba
Mm. Ay tulong ng <laughs> Amerika sa Iran.
sa ano sa Israel, B fifty-two bomber, no?
Sa Israel, yes. Oh, sorry. Oh, yes.
B fifty-two bomber.
Dahil recently, nag-approve ang Amerika ng bilyones na halaga in dollars ha, ng military aid para sa Israel.
Hmm. Sa Israel.
Yes.
Eh, andun na rin si Putin. Nagpadala na rin ng uh, tropa sa Golan Heights.
Di ba?
Kita mo naman, lalong lang.
Naku naman. Plus, isa pang factor, Joel, ay may desisyon ng OPEC na extend yung pagbabawas ng kanilang production ng langis.
Uh, nako po. Eh, yan. Yan ang ating...
So, ano ang ating magiging kalakaran sa mga susunod na linggo?
Ay, wala ko tayong magagawa. Yan po'y hindi natin kayang pigilan, mga kapuso.
Yun nga.
Nasa linya natin si Attorney Rino Abad, ang uh, direktor po ng Oil Industry Management Bureau, Department of Energy.
Mm.
Uh, Direktor, magandang umaga. Si Joel Siweng, live po kay Super Radyo D Z B B, G T V.
Good morning po, Attorney.
Good morning, Ma'am Weng at uh, Sir Joel. Magandang umaga din sa ating mga kababayan. No?
O, bukas po, meron tayong big time oil price hike, hindi po ba?
Uh,
Pero yan ay ina, ano na eh, pinangangambahan namin ni Joel, pero expected na rin po na nakararami. Yun po ba magiging kalakaran na? Yung mga ganitong big time uh, oil price hike, Attorney Abad, considering na, nabanggit ko nga po kanina, sumasampo po ng ninety dollars per barrel ang langis sa world market.
Ah, mukhang ganun ho ang sitwasyon ngayon.
naloko na.
Nagsasabay-sabay ho, uh, Ma'am Weng, no, yung uh, report, economic report ng China na uh, bumabalik na yung sigla ng economic activity doon.
Mm-hmm.
Kasama na rin ho yung U S, lalo sa election uh, year ho sa kanila. At uh, ganun din ho ang nangyayaring report doon sa India, no?
Mm-hmm.
At uh, itong tatlo ho ang pinakamalalaking consumer, magkakasunod yan, one, two, three ho yan na pinakamalalaking consumer ng, ng oil. At pag yan mga bansa ay pumapalo ho at lumalakas ang demand, uh, sana sinasabayan ng malakas na supply. Uh, unfortunately ho, eh, itong OPEC, uh, Mukhang tinitingnan nila ito na chance ano, ma-stabilize yung price. Kaya in-extend nga ho nila hanggang June yung uh, policy na huwag ibalik sa market yung plano nilang tanggalin na two point two million barrels of oil production per day. Uh, as of end of February, uh, one point five na ho ang natanggal doon sa target ng two point two.
Mm-hmm.
Uh, mukhang seven hundred thousand na lang inaasahan niya yun. Uh, makukuha natin mga hanggang April fifteen, no, yung report.
Mhm.
Titingnan ho namin kung talagang naabot na yung two point two. Pero mukhang malapit na ho talaga. Talagang totoong ginawa ho talaga nila yung pagbabawas.
Bakit po ba sila nagbabawas ng produksyon ng langis at itong OPEC, Attorney Abad?
Uh, well, if you notice nung Ma'am Weng, nung magsimula ang taon, by end of December, nasa seventy-three, seventy-four U S dollar per barrel na lang ho ang oil. Eh, marami hong kwentuhan yan, kahit dito domestically sa mga oil company, mukhang ayaw talaga ng OPEC ng seventy level, no? seventy territory U S dollar per barrel.
Mm-hmm.
Ang gusto nila, uh, habot ho, lagpas ho ng eighty at ngayon nga, almost eighty-nine, mukhang nangangamba tayo na aabot ho ng ninety. Uh, if you notice, yung kasagsagan ho ng production cut din na ginawa nila noong twenty twenty-two, nakabayan pa ho yun ng Ukraine-Russia crisis.
Mm-hmm.
So, dire-diretso yun. Mga September, nag-peak ho yung ating uh, price ng oil at around ninety-four. So, ngayon, nasa eighty-nine na ho tayo.
Naku.
Mukhang abot na tayo ng ninety. Malapit na ho tayong bumalik ulit doon sa dati nating uh, price nung uh, medyo difficult time din na nagbawas din sila ng around one point six million barrels per day. Pero unti-unting nabalik yun, Ma'am Weng, nung December of twenty twenty-three. Uh, ngayon nga, um, mukhang kinukuha uli nila at dinagdagan pa, naging two point two million pa ang kinuha sa market.
So ang sitwasyon natin, Attorney, ay malakas ang demand, lalo't malakas na yung activity ng U S, India at saka ng China, habang nagbabawas naman ng supply ang OPEC.
Opo, uh, and the rest of the world, kasi pag lumakas ho yung mga economic activity ng mga bansa na yan, uh, ano na yan, symptoms na yan, ma- masigla ho ang economic activity ng, ng, ng mundo, no?
Yes.
So, uh, yan ho ang mahirap ho talagang sabihin na may chance ang pagbaba. Wala pa ho tayong nakikitang event or factor na pwedeng magbaba uh, unless mag-implement again ang U S, Europe uh, ng, ng interest rate hike, which uh, medyo malayo ho mangyari dahil recently yung naging decision ng U S uh, Federal Reserve ay uh, unchanged ho yung kanilang interest rate.
Oo. Okay.
So,
Mm.
So ang gusto namin malaman, ang gusto namin malaman ni Joel, anong level ng presyo ang ine-expect natin sa lokal?
mukhang wala nga silang oh, naitaas ulit.
Um, well, ang, ang atin ho ngayon, medyo tumaas na ho. Ah, ang gasolina ho natin nasa sixty-nine ho. Ah, ang common price. Ang diesel natin nasa sixty-three to sixty-four. Ang kerosene, of course, nasa seventy-five pa rin ho yan. Ah, if you remember itong diesel, kasi diesel ako, Ma'am Weng, no?
Opo.
Ah, palagi ako, umabot na talaga ito dati ng fifty-four eh. Nung beginning of, middle of January, nasa fifty-four, fifty-three na lang eh. Ngayon, nasa sixty-four na naman ho tayo, sixty-three, sixty-four.
Mm-hmm. Ito yung trend, uh, Director Abad, na nakikita natin kung sakasakaling magro-rollback pa G centimos lang, Weng.
Naku naman, bigat nito. Oo.
Tapos mabibigla tayo mag-price hike one fifty, mga ganun, dalawang piso.
Pag nag-price hike, oo.
Kasi nga, uh, ang daming mga factors.
Opo.
Pero ano ang uh, epekto ng ano nung Iran factor? Yung kasi major ano, major exporter ng langis ang Iran, Weng eh.
Mhm.
Uh, yung nangyari sa kanila at yung gusot na kanilang uh, kinasasangkutan dito po sa Israel tsaka sa Amerika.
Ah, Sir Joel, no, um, isa yan sa emerging factor na naman na magdadagdag, no. Ah, tama kayo, nasa three to four million barrels of ah, million barrels per day ho ang ipino, ah, nilalabas ng Iran. But of course, alam ho natin na ah, main revenue ho nila ang oil, no? Hindi kahit anong mangyaring gulo yan, as much as possible hindi ho nila, hindi ho ginagalaw yan. Kasi yan, yan ho kukuha ang revenue ng bansa.
Mm.
Um, ah, ang atin ayaw lang kasi kung lumabas na sila sa dun sa ah, economic factor, no, talagang mag full blown ah, ang gera ho, ah, kasi ang affected ho dyan ay yung yung Gulf ah, yung Gulf Sea, no? Ah, yan ho ang medyo may gulo dyan. Kung magkagulo ho dyan lugar na yan, eh maapektuhan ho yung ibang mga eight producing countries ho talaga yung nandyan. At ah, they are producing around probably twenty-five percent ng global supply. Kung maging magulo ho dyan, eh baka ho magkagulo yung, sana hindi magkagulo yung, yung ah, Gulf Sea area dyan na kung saan dadaan yung ah, kukunin mo sa Saudi Arabia, kukunin mo sa Kuwait. So sana hindi ho lumala ng ganun. Yun lang ho ang, ang risk ho dyan. But ah, of course, kung si Iran lang, ah, around four percent, ah, mabigat ho, pero, pero mukhang kakayanin pa.
Mm.
Huwag lang ho yung seven or eight na bansa yung magtumigil kasi that's around twenty-five million
Oo.
So may major yung yung major ano factor pa rin kung bakit tumataas ang presyo ng ating produktong petrolyo.
o almost twenty-eight million.
Uh, maliban sa speculation, Weng, tsaka yung cut talaga, yung uh, yung
Oo, pagbabawas ng
Yes.
production cut, no, uh, ng ano
supply. Hmm.
Opo.
ng OPEC, yung Oil Petroleum Exporting Countries.
Pero,
May mga bansa man Ma'am Weng, Joel, itong
attorney,
Hmm.
nangyari problema dun sa Russia, no? Na, na-target kasi nung Ukraine yung mga refineries nila.
Opo.
Uh, as of uh, this last week, early last uh, last week hanggang ngayon kasi nahirapan sila dun sa repair, no? Mga around six hundred thousand barrels of refined products naman ang ang nawawala sa Russia. Of course, ang laki din yun, yung six hundred thousand barrels.
Malaking bagay din.
Oo.
Mm, mm,
Oh, so medyo, but this is, that is temporary, ginagawan ho ng solusyon yan. But uh, for the meantime, yung, yung short term, very short term, nakaka-apekto ho din yan. Kasi ang laki ho din ng nawala na yun ng six hundred thousand barrels per day na production capacity, refining capacity ng, ng Russia.
Attorney Abad, di ba sa ilalim po ng oil deregulation law, may, may provision doon na pag nag-hit ng eighty dollars per barrel ang presyo sa world market for about three months ba yon na consecutive, merong magkikick in na measure para mat, mat, matemper o ma, maprotektahan natin ang local market?
mm.
Ah, uh, Ma'am Weng, ano, na, na-amend na nga ho yan eh.
Wala na yun ngayon.
Uh, na-amend na ho, na, na-shorten na ho yan. At uh, ang kailangan na lang ho, one month lang.
No, one
One month.
So,
month, hindi na three months.
Alright.
Okay.
last year na, last, last, sorry, last month, na-certify na ho ang D O E to L T F R B, D O T R at D A para i-trigger na ho yung subsidy program dahil umabot na ho ng eighty last, last month pa lang.
Mm-hmm. Oo. So meron na
Mm-hmm.
So wala na ho yung isang buwan lang, wala na ho yung three months average, isang buwan lang.
kayong... Okay. Pero subsidy lang ang ating pwedeng ibigay under that measure?
Subsidy uh, to some sectors?
Pantawid, pantawid pasada.
Oo. Sa ilang sektor lang o sa pangkalahatan?
Opo, nandun ho sa public transport sector o ang L T F R B at uh, may farmers and fishermen.
Opo.
Dalawa lang ho na sector yung tinarget doon sa D A.
Yes. Mm-mm.
Uh, of course, li- limited ho kasi ang targeted subsidy natin. But of course, Ma'am Weng, itong mga oil company, across the board ito, nagbibigay sila ng discount program sa atin.
Opo.
Ano? So, combination ho yan ng government at saka yung private. Ayaw, ayaw ho naman natin na hindi i-mention. Talaga namang nagbibigay yung mga oil company ng uh, all, minsan two to four pesos per liter na discount.
Mm. Yes. Mm-mm. Ato,
So, i-avail din ho yun. Kaya lang, of course, medyo mataas na. Nasa sixty-nine na tayo sa gasolina. Uh, balik ho tayo ng sixty-five kung may mahanap pa four peso discount.
yun nga eh. Mm.
Nako.
So linawin ko lang, attorney ah, meron na kayong certification para sa L T F R B na magpatupad na ng uh, ayuda, pantawid pasada.
Ang laki ng bagay. Oh, ang laki din bagay. Oh, of course, na- na-trigger na ho yan last month pa na certification ng D O E.
Yes, last month pa. Ang tanong doon, Joel, bakit
Opo. So,
Mm-hmm.
hanggang ngayon wala yung pantawid pasada? Kung meron ng uh, na-trigger na pala yung dapat since last year.
May pondo ba yon, Attorney Abad? Meron bang pondo yon?
uh, ang, ang role ho namin doon sa sa ano sa uh, General Appropriations Act ay magbigay ho ng certification dahil hindi naman ho kami ma pwedeng makialam masyado doon sa pag-distribute, no?
Yes.
Uh, andun ho kay L T F R B at saka kay Department of Agriculture, B A S I. Sa B A S I ho yan na siyang namamahala doon sa rollout nung, nung subsidy.
Mm-mm. Alright. Sige.
Mm, okay, o sige. Abangan namin uh, yung mga development.
Attorney,
Uh, uh, so, ang inaasahan natin in the next few weeks, Weng, uh, uptrend, oh, pagtaas ng presyo.
pagtaas ng presyo. Oh, yes, pagtaas ng presyo.
Alright, Attorney, salamat.
Sir, thank you ha.
Mag-ingat ka. Thank you.
Magandang umaga ho sa lahat.
Good morning po. Good morning.
Attorney Rino Abad, Director, Oil Industry Management uh, Bureau, Department of Energy. Ayan.
Kaka